Laking gulat ng isang pamilya sa Maramag, Bukidnon nang muli umanong tumibok ang puso ng kanilang anak na ideklara ng patay. Pero ayon sa doktor, imposibleng nangyari ito. Makibalita tayo kay Sozi Alamban ng GMA Northern Mindanao.
Itinuturing himala ng pamilya Bihik ang bigla umanong pagbalik ng tibok ng puso ng 2 taong gulang na si Jeline. Idineklarang patay si Jeline ng isang doktor sa pribadong ospital sa Barangay Anhawon, Maramag, Bukidnon. Ang sanhi, pneumonia. Kwento ng ina ng bata, nilagnat ang bata noong Sabado ng umaga. Nagkumbulsyon daw ang bata kaya dinala nila sa ospital. Na-admit pa hanggang Linggo ang bata, pero noong Lunes ng umaga, idineklara ng doktor na patay na siya. Nang ipapaimbalsamo na sana ang bata, wala raw silang makitang imbalsamador. Kaya naman nagdesisyon ng pamilya na ipalibing na lang sana ng diretsyo ang labi ng bata. Pero nang ilalagay na raw ang labi ng bata sa kabaong, napansin ng pamilya na hindi ito naninigas. Doon na nila nalamang tumibok muli ang puso ng bata.
Nya paghimulso gyud niya, ang bata jud ay jud kabuhi. Kami daghan kay mi nakasaksi gyud.
Nanay pulso.
Naay pulso. Matungod jud na may kapalubong.
Agad na dinala ng pamilya ang labi ng bata sa isang kapilya na nasa sementeryo. Nagpatawag pa ang pamilya ng albularyo para suriin ang bata. Pero kalaunan, nawalan din daw ulit ng pulso ang bata. Paliwanag ng doktor na sumuri, patay na talaga ang bata base sa electrocardiogram at iba pang test na kanilang ginawa. Marami din daw dahilan kung bakit hindi agad naninigas ang katawan ng isang patay na tao. Isa na rito ang mababang temperatura sa lugar ng panahong iyon.
I-check, wala, flatline naman gyud siya, wala respiration. Tapos fixed na, dilated na yung pupils, so meaning wala na gyud nagagana, naga-function iyang brain. So kato, na time gi-pronounce na siya na dead.
Imposible raw ang sinabi ng pamilya na muling tumibok ang puso ng bata. Sa huli, napagdesisyonan din ng pamilya na ilibing na ang bata ngayong araw. Sozi Alamban, Nagbabalita, Pilipinas.